Ma'am, pasensya na kayo. Na-late ako ng two minutes.
Hoy, kuya, sino may sabing pwede kang pumasok dito? Di mo ba alam trespassing?
Bes, kanina pang akap-akap yung teddy bear na yan. Sino pa nagbigay sa inyo yan?
Sino pa ba? Siyempre yung fafa ko, no? Galing pa to ng U S kaya sobrang yakap ko.
Ano ba yan? Bes, nagugutom na ako. Ang tagal-tagal. Kanina pa yung delivery na yun. Ano ba?
Alam mo, inumin mo muna yung Coke na yan na nasa wine glass kasi matatagalan yung delivery ng food natin. Dahil mali yung nilagay kong address. <laughs>
Ba't ba't mo naman ginawa yun?
Eh kasi nga, be, nakalagay dito, kapag na-late yung order natin ng fifteen minutes, libre na. So, brainy girl, brainy!
Oh, tama ka, John.
O, diba? Makakalibre tayo. Kaya wait ka lang. Taklakin mo na lang yan.
Sige, sige.
O sige, gusto mo. Cheers tayo. O, cheers!
Yes,
Hmm. Eto na, tumatawag na siya, oh. Hello?
Hello, ma'am. Wala naman po palang ah, pangalan na Zena doon sa binigay niyong address sa akin. Tama po ba? Building A?
Ay! Oh my God, kuya! Building A? Naku po, hindi po kami from Building A. Sa Building B po kami.
Naku, ma'am. Malayo-layo pa po yung ah, location niyo eh. Baka isang kilometro pa. Malilate, baka malate po talaga ako.
Hala ka, kuya, hindi ka pwedeng malate. Kasi tandaan mo, pag na-late ka ng fifteen minutes, sorry na yan, libre na yan. So, kailangan mo na siya i-deliver ng very, very fast.
O, sige ma'am. Pipilitin ko po makarating on time. Tatakbo na po ako.
Ah, sige po, thank you.
Galing-galing mo, John.
For sure, hindi siya makakarating ng within fifteen minutes kasi medyo malayo pa to, di ba?
Yeah. <laughs>
Galing. Libre yung food.
Yeah.
Yes! <laughs> Ay, sis. One minute na lang. Countdown na this. Wala pa rin siya. Libre na ang food! <laughs>
Ito yata yung building B. <laughs> Ako, patay. Late na ako.
Ay, mukhang nandyan na yung food. Ketcha mo na yung food ha. Basta tandaan mo, wala tayong babayaran kasi late na siya.
Okay, sis. Akong bahala.
Oh, basta. Pag hiningi yung bayad ha, huwag kang magbibigay. Bitchy mood.
Ah, sige. Papagalitan ko siya.
Sige na, go.
Ano ba yan, kuya? Ang tagal mo.
Ah, anak, ba't nandito ka?
Pa? Ay, nandito kasi nakatira yung kaibigan ko eh.
Thank you. Buti naman kaibigan mo pala yan. Eh, tulungan mo naman ako kasi nalate, nalate ako eh.
Pero pa, wala siyang planong bayaran yan. Galit siya kasi late ka naman talaga eh.
Oh, pambihira naman. Mali kasi yung binigay niyang address. Doon ako galing sa building A, eh building B, B, building B pala to.
Eh,
Tulungan mo naman ako.
pero pang alam kasi ng kaibigan ko, businessman yung trabaho ng papa ko, hindi delivery boy.
Anak, bakit mo naman sinabi yun?
Eh, pa, alam mo naman yung mga mga friends ko, yung mga classmates ko, mga social sila. Siyempre, kailangan ko rin gayahin sila para belong ako sa kanila.
O- okay, okay, sige, sige. Pero hindi ko sasabihin sa kanya yun. Tulungan mo ako ha. Kailangan ko lang siya makausap kasi hindi ako, wala akong pang-abono eh. Sige na.
Pa,
Sige na, ako na papa.
pa, pa.
Ma'am, pasensya na kayo. Nalate ako ng two minutes.
Hoy, kuya, sino may sabing pwede kang pumasok dito? Di mo ba alam trespassing?
Nakiusap lang ako, ma'am, kasi ako mag-aabono nito pag hindi niyo binayaran eh.
Shishi,
Si Kuya kasi nagpupungulit eh.
di ba sinabi ko sa'yo na huwag mong babayaran to? Kuya, hello, excuse me. Late ka, di ba? Two minutes, sabi mo. Eh, nasa flyer ninyo na pag late ka ng fifteen minutes, you're not allowed na eh.
Oo nga, ma'am, kasi ang problema, wala sa akin, ma'am eh. Kasi nandun sa binigay niyong address, mali kasi, nagpunta ako sa building A.
So it's my fault? Excuse me, kuya. Sana bago mo ka pumunta dito, bago mo to dineliver, tinawagan mo muna ako para i-confirm yung address. So it's still your fault, not me. So don't blame me.
Pasensya na kayo, ma'am. Ako mag-aabono nito eh.
Ay, wala akong pakialam, kuya. Ibibigay mo yan sa akin or tatawagan ko yung kumpanya, kumpanya ninyo para i-fire ka.
Zena, pwede ba tama na? Maawa ka naman sa kanya. Alam mo naman nagtatrabaho siya ng marangal eh.
Excuse me, Shishi. Siya talagang kakampihan mo itong si kuyang to na amoy araw na super baho? Bakit? Kilala mo ba to, ha? Kaano-ano mo ba to?
Oo, kilalang kilala ko siya. Siya lang naman yung papa ko, yung daddy ko, yung tatay ko. At least, kahit ganito yung trabaho niya, nagtatrabaho siya ng marangal, ng tapat. Hindi na kagaya mo, no? Kaya lang naman ako sumama sa'yo. Akala ko pa naman maganda yung impluwensya mo sa akin. Akala ko mag-grow ako. Yung pala, dinaig mo pa yung ugaling squatter.
Excuse me! Ang sakit mo magsalita, ha? It's super ouchy sa feeling ko. Duh! As if! Hoy, girl! Di mo ba alam? I know your tatay, no? Di ba, daddy?
Ha? Paano mo nalaman?
Hello, excuse me. Kala mo lang hindi ako nag-done ng research ko. Alam kong delivery ang daddy mo, no? Tapos nagpapanggap ka lang. Buti nga umamin ka na delivery pala yung delivery boy lang pala yung daddy mo.
Oo, oh, kailangan ko naman talaga aminin kasi ginaganyan-ganyan mo yung papa ko eh. Hindi ka man lang naawa.
Anak! Anak! Ano, tapos na ba kayong mag-usap ng kaibigan mo? Halika na, tulungan mo na ako dun sa kwarto. Darating na yung amo natin, wala pa akong naluluto.
Zena? Mama mo?
<laughs> Actually, Sisi. Oo, mama ko. Ah, ah, hindi rin namin bahay to eh. Ah, nangangatulong lang si mama dito.
Ah...
Eh, sa totoo lang, Sisi, hirap na hirap na rin ako magpanggap. Buti na nga, umamin ka na una eh. So alam mo na, it's a type, pareho lang tayong mapagpanggap.
Pagpanggap ka rin pala.
Eh, sorry ah.
Ay. Ah, Daddy, baka sakto nandito ka naman eh. Kainin lang natin to. Libre mo na.
Nak!
Total, late ka naman eh.
Oo nga, tito, late ka naman eh. Libre na lang yan.
Ben, abonado na naman ako sa'yo. Pero magtira ka ha, pambaon mo pa ito bukas.